Good morning, good morning. Yan, mag-change oil tayo. Change oil muna ako kasi nakaka... Ano na to? Ilang biyahe na to? Uh, apat na biyahe ng Bicol. So, walong balik na yun. Yung isang biyahe namin, 500... 560. Ang one way. So, 560. Ayan na yun. Um, uh, ay, walo. Walo ng 560 pala yun. Kulang-kulang 5,000 kilometers. Ayan. Kaya kailangan mag change oil na tayo Full synthetic pinagamit ko rito Pero hindi ko pa nati-check yung condition kasi full synthetic din naman ang full change oil Tingnan ko lang yung Yung condition ng langis Siyempre, may konting linis muna tayo ng ating engine bay. Para naman maaliwala sa ating kitchen oil. Hmm. Yun. Yun na gamit pong oil. Ayan. Full synthetic motor oil. 4.73 liters. Ito naman yung naman yung, ano, filter. Okay. Panali. Isang ganyan lang. casual. doon. Namuti oh, nag-bopping ako eh. Tarasik ng bop. Ganda oh, oh. sana kung oh, pick up no? Ano yeah, nga, magkaka-siguro tayo nga Hindi kaya siguro na gawin. Di kaya, passive lang tayo. nalilinis ang engine bay nito makailang biyahe na talaga kami ano? 2 days, three days ganoon lang kabilis ang mga biyay. pagtanggal ng filter ito yung imbudo ito yung drip pan let's go yan, sumama ka dyan sa oil ha pagpatak ng oil dyan ka ito yung oil ako, tapos yan, nandiyan dyan sa lalagyan ko ng change oil yan kulit Ok Jan Ok Jan Yung Yung Lagyan ko ng level para alam ko na yung oil talagang pupunta rito sa pinaka sa drip nya sa bolt sa nut nasa ah, bolt pala para dyan talaga pupunta ang panis yeah. drink talaga na gusto. Di ba? Alright. Next. Ano so, nga ba kung dish lang? Medyo dark na. Mm-hmm. hindi pa nang nalapot pero ang amoy sunog na yung amoy mag-change oil muna ako kasi nakaka-ilang biyahe na to. Nakaka-limang balikan na yata to ng Bicol, So, kailangan natin palit na tayo ng kanyang dugo. Ah, para sa uh, more efficient running, engine na uh, chill, at cool na cool ang biyahe. Alright. Five years na to, expander namin. Pero wala pa kaming Uh, problema ang nararamdaman at nakikita so far so good okay tuloy ko na thank you ginito ako magtanggal ng filter para hindi kumalat nalagyan ko nito yan no? no para pagtulo dyan dun sa plastic dito hindi kakalat wala so, ano, tsaka mo na siya pipihitin. O lulubagan mo muna kung hindi kaya ano, diretso ilagay ito. Tsaka Ayan, pipihit na pipihitin. Ayan, pihit na. him. So, hindi mo makahawakan yung langis. Kasi may baso. 'di ba? Hindi ko malat ang langis. Nahawakan mo siya. Kasi salo-salo siya nung plastic up. 'Di ba? Yan ang akin technique pagtanggal.